So good morning guys, dito na nga natin i-held ang uh, uh, criterium, criterium race dito sa sa part na to. So i itutour ko kayo dito sa lugar na to at susukatin natin kung gaano ka haba kasi na-extend na to eh. So titingnan natin kung gaano kahaba. So ito yung magiging criterium race. Ngayon, ang gagawin natin dito, ang gagawin natin dito ngayon ay uh, magkakaroon tayo ng uh, tune up, tune up race. So hanggang sa dumating ang araw ng race sa June twenty-three, araw ng Sunday. O, andito na pala si John Kenneth. So ngayon guys, uh, ikutin natin, titingnan natin kung gaano kahaba. Kasi dati hanggang doon lang sa kantong yon. Ngayon in-extend na. So, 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 susukatin natin kung gaano kahaba. So let's go.
Sagad na kayo dong dito.
Uh, sagad na daw, so i-check natin. So ngayon, ang ito yung ito yung gamit ko ngayon, no, uh, pahiram ng ating uh, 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 si Sir ano si Sir uh, Doctor De Los Santos, pinahiram muna sa akin kasi hindi niya raw nagagamit. So ito yung gamit natin. So salamat kay Doc sa pagpahiram nitong bike mo. God bless. So yan, ginawa muna nating zero zero. So ikot natin.
Kaya kay laba-laba oh.
Mahaba na gayud oh. So mahaba na nga guys talaga. So makikita natin ang bakbakan dito mamaya kung uh, uh, so, aba, mukhang mag, mag-i-exhibition pang isa ito.
Kagat man. Bay bugat. Naka mapariyo ako kang magalihog yawan na diretso.
Ah. So, mahaba-haba man gayud. So titingnan natin kung gaano kahaba itong ano na to. So dati pala yan, hanggang dito lang dati. So nasa two hundred meters lang pala yon. So dahil at tinuloy-tuloy na natin, ayan, two hundred meters lang pala yun. Ibig sabihin, ah, uh, ano, four hundred meters lang pala yung inikot-ikutan namin dati ng pa-race na yon. So ito,
Sagad dito kayo dong sa.
kung sagad ito, kung sagad na to hanggang doon sa dulo, titingnan natin ha. Kung sagad ito hanggang dulo, mas maganda.
Sagad nga ba? May ikot, makakaikot pa kaya doon? Titingnan muna natin ha. So kung hindi makasagad dito, ay mukhang sagad ah. Ang problema basa. Pag-ikot. Sagad. Ay, sagad nga. Sagad. Pero dagat na ang iyong, iyong iikutan. Ah ba. So mali, mali. So kung isagad natin, hindi na makabalik sila. Kasi ah, hindi na sila makabalik kasi sagad na. Andun na sila sa dagat. So hanggang doon lang muna. Sayang. Dapat hindi muna nila to sinagad para makaikot. So ano na sana oh? Uh, five hundred eighty. So five hundred meters, half kilometers na sana kung doon. So ulitin natin. Ulit natin ang sukat. Uulitin natin ang pagsukat. So ano rin, okay rin pala kasi ang mangyari basa dito oh. Doon hindi masyadong basa. Oh, andito na yung mga mga magpa-participate sa race. Yan, medyo dumadami na kami. So ngayon, uulitin natin ngayon ang pagsukat. Hindi pala makasagad doon. So, do, sukat tayo ulit, sukat. Susukatin natin ulit. Okay. Yan, so galing dito hanggang doon, ilang ilang meters kaya to. So, <clears throat> so ayos din kay maganda na, magandang haba rin ito.
Yan, ganito. So ikot dito, pupunta ron. So gaano nakahaba? So nasa four hundred thirty meters. Iikot lang natin, isang loop lang. Isang loop. So ang gagawin nila dito guys, nasa nasa thirty minutes munang ikot-ikot. So after after thirty minutes, magkakaroon tayo ng last three laps. Yun na yung magiging final. Last three laps, uh, ano siya, doon na mag, uh, ano, sa last lap ng uh, last three laps, um, yun na yung pinaka final. So ganun lang yung mechanics niya. Kung sino yung makita natin na natuhog na, disqualified na yon kasi nag, ano na sa laps eh. So nasa seven hundred eighty meters. seventy, seven hundred eighty meters ang isang ikot. Ayan o. So ibig sabihin, ah, halos point eight. Mahaba-haba na rin to.